Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa sulat ni Propeta Ezekiel at chapter 37 verses 12 to 14. Ipinasasabi ng Panginoon Diyos, "Bayan ko, ibubukas ko ang inyong libingan. Ibabangon ko kayo at iuuwi sa inyong bayan. Kung maibukas ko na ang inyong libingan at maibangon ko kayo, makikilala ninyong ako ang Panginoon. Hihingahan ko kayo upang kayo'y mabuhay, at ibabalik ko kayo sa inyong sariling bayan. Sa gayon, malalaman ninyo na akong Panginoon ang nagsabi nito at aking gagawin." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Habang pinagninilayan ko itong sulat ni Propeta Ezekiel na ito, naalala ko ang salitang walang forever. Wala talaga palang forever. Pero ang Diyos ay merong forever. Ang kahalagahan nito ay forever tayong inalalayan ng Diyos sa ating buhay. Ang paliwanag nga dito ay ibubukas ko ang inyong libingan. Ibig sabihin, merong paghahanda ang Diyos dito sa atin sa lupa at sa langit. Ibabangon ko kayo at iuwi sa inyong bayan. Ibig sabihin nito, ang bayan natin ay pansamantala lamang dito at ang bayan natin ay bayan ng Diyos. Kaya ang napakaganda ng pagbasang ito kasi patuloy na pagpapahalaga ng Diyos ay merong pag-alalay. Inaalalayan tayo ng Diyos sa ating pang-araw-araw na buhay. At sabi niya, hihingahan ko kayo.
nang kayo'y mabuhay. Ibig sabihin, ang hinga ay Espiritu ng Diyos. Ang hinga ng Diyos. Kaya napakahalaga ang ating hininga. Ang hininga ay isang uri ng panalangin at ito ay simbolo ng Espiritu ng Diyos na nasa atin. Tingnan nga natin na ilang minuto tayong hindi humihinga, wala na tayo, patay na tayo. Kaya napakahalaga ang hinga na pumapasok sa ating ilong, sa bibig, sa ating katawan, dahil ang hinga na ito ay nagbibigay buhay. Kaya napakahalagang pasalamatan natin ang Diyos sa mga pagbasang ito dahil ito ay patunay na pagmamahal ng Diyos sa atin. Ang hinga ay isang napakahalagang indikasyon na mahal na mahal tayo ng Diyos. Sabi nga dito sa bandang huli, malalaman ninyo na akong Panginoon ang nagsabi nito at aking gagawin. So, hindi sinungaling ang Diyos. Patuloy siyang nagpapaalala at siya ang gumagabay at siya ang nagbibigay sa atin ng buhay. Kaya magandang call to action ito sa atin na ang pagmamahal ay tuloy-tuloy at merong pag-alalay at patuloy na pagsagawa at pagsasabuhay nito. So ito po muna ang aking ibabahagi at God bless po at sana nakatulong ang ating simpleng pagninilay. God bless.